Ang Antipolo City matalino't magaling. Ang Antipolo City matalino't magaling. Kung kayo ay lalaban, magpalakas ng katawan dahil kayo sa amin mahihirapan. Antipolo City, putukan na!
Ayun naman! At dahil matalino at magaling kayo, meron kayong bonus Super Mario! Ibigay mo na yan!
Grabe ang Antipolo City! Nako, ito pangkain nyo agad! ten thousand!
Isa pa lang may ten thousand cash.
Nice!
At pag kayo nanalo, meron kayo additional twenty thousand cash. For a total of thirty thousand cash!
At syempre, eto pa ang good news. Kapag ka naubos ninyo ang walong lobo sa loob ng twenty seconds or less, aba, madadagdagan pa yan ng
fifty thousand cash! Ayan ang total na mauuwi nyo ay eighty thousand cash! Grabe!
Grabe.
Ang laki na niya na, eighty thousand cash.
Oo.
Kailangan nyo lang ng oras at twenty seconds, or less.
Seconds. Yes.
Pasok na agad, ang laki na mauuwi nila.
Yes.
Kaya ito, mukhang handang-handa na. Ito na, sina
Raquel, Giselle, Rose, Maisel,
Antipolo City, putukan na!
Go!
Go!
Okay,
Go, bilis, bilis. Ayan.
Next! Okay, next!
Go!
Sige!
Wala, Ate Balo!
Go, Maisel!
Ayan na!
Sige! Sige pa!
Go!
Go, Maisel! Yun!
Okay!
Next!
Bueno!
Bueno! Sige pa! Tayo ka pa!
Go, bilis.
Yeah!
Ayun.
Kaya mo yan! Close mo yung tuhod mo!
Kaya mo
Sige, ate, kaya mo yan! Go, Raquel!
Ulitin mo yung ginawa mo kanina.
Go, Raquel!
Sige pa! Kaya mo yan!
Go, Raquel!
Ayun.
Kaya mo yan! Kaya
Tamaan mo yung lobo!
Belo, belo, belo.
Tamaan mo yung lobo!
Belo. Takbo.
Go! Mo! Sige! Bueno!
Go, Raquel! Sige, ate, kaya mo yan!
Huwag ka
Okay!
Close mo yung tuhod mo, ate!
Ibuhos mo lahat!
Konti na lang!
Bilis!
Go!
Konti Na lang.
Yan!
Energy!
Oh, Raquel, kaya mo pa ba?
Oh.
Kaya pa po.
Kaya pa!
Kaya yan!
Okay!
Go, Raquel!
Paharap, paharap! Paharap, paharap!
Buelo!
Ate, go!
Sige, buelo!
Huwag ka matakot,
Buelo ka,
Layo ka pa!
huwag ka matakot.
buelo!
Go!
Layo ka!
Go!
Sige!
Buelo!
Paharap, paharap!
Ano? Kaya pa? Pas? Pas na ba?
Pas na po.
Ha?
Pas na po.
Pas na!
Pasa na!
Okay!
Pasa lobo!
Go!
Go, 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 go!
Oh!
Okay!
Kaya mo yan, ate!
Go!
Hawakan mo maigi!
Go!
Go!
Okay, go!
Go, Nay!
Go, ate, doon!
Nay! Buelo, Nay!
Sige, Ate Maisel!
Go! Go, Nay!
Go, Ate
Kaya mo
Bueno,
Maisel!
yan!
bueno!
Kaya mo yan!
What? Go, go, bilis!
Kaya mo yan!
Habol! Habol! Habol!
Ate Maisel, kaya mo yan! Kaya mo yan, ate!
Go! Buelo, Nay! Buelo! Nay, ano? Kaya pa ba?
Kaya pa po.
Kaya pa! Go!
Kaya pa daw niya! Go!
Go! Yan!
Yan! Tay.
Appear!
Yeah!
Kaya.
Appear, appear, appear.
Kayang-kaya naman pala.
Ayan.
Kayang-kaya, ha? O, dito muna tayo sa gitna.
Oo.
Ayan, pwesto po tayo sa gitna. Ayan. Okay, dahil nagpas po kayo, may additional kayong thirty seconds sa inyong oras.
Mm-mm.
Kaya tingnan na natin ang oras ng Antipolo City. Ang oras nyo ay
Two minutes.
plus thirty seconds, three minutes and eighteen point three seconds.
Plus thirty. eighteen point three seconds.
Yan ang oras ng mga taga-Antipolo City.